So, ito guys, uh, ito yung ating orange oil. Yan, ito na yung ating finished product. So, ayan, ang orange oil ay pwede natin itong gawing pampaswerte. Napakaganda itong uh, gawin natin pampaswerte kasi napakalakas nito mag-attract ng swerte dahil ang orange nga ay uh, malakas ito mag-attract ng swerte. And ito po yung ating, um, yan, ganito po siya guys. So, yan. And ganitong orange ang ginagamit po natin, yung makapal ang balat. So ayan po guys, kung gusto po niyong malaman kung paano gumawa ng orange oil, samahan niyo po ako hanggang matapos ang video na ito at huwag kayong maglipat ng channel para step by step niyo makukuha kung paano kayo makagawa ng sarili ninyong orange oil. Guys! Kumusta? Welcome back sa ating YouTube channel, Inday eight Buhay Probinsya. At ngayon po, ang ating gagawin ay kung paano tayo gumawa ng orange oil. So ayan, ay ituturo ko sa inyo ang aking paraan kung paano makagawa ng orange oil. So mayroon tayong orange dito guys. So ayan, ito yung ating orange. Kailangan tatlo, ang gagawin po natin ngayon, tatlong piraso ng orange. So ayan, itong klase na orange ang uh, gagawin po natin. Tingnan po nyo guys, kakaiba po siya. So ayan, kasi itong klase na orange na to makapal ang balat. And mag-ready And mag-ready din po tayo ng uh, oil, any kind of oil. Pwede lavender oil, pwede siya olive oil, pwede naman any kind of oil, kung ano lang yung available. At kailangan din natin itong pangkuskus. Ayan, kailangan natin to para i-scrape natin yung balat ng ating orange. And kailangan natin yung bowl. At ito po, kailangan natin ang mga gamit na ito at itong ating pan, ang ating lutuan. So ayan, so ito na po ang ating gagawin. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, ayan, uh, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-hit na rin yung bell button para sa next nating video, manotify ko po kayo. So hugasan po nating maayos ang ating orange guys. Yan, kailangan linisan talaga ito ng maayos kasi hindi natin alam kung may mga chemicals ito, di ba? So ayan. Itong klase ng orange na ginagamit natin, makapal ang balat nito. So ito yung uh, maganda gawin natin ng gawin nating orange oil kasi marami siyang makukuha nating katas sa balat niya. So ang susunod po natin, i-scrape lang po natin guys. Kailangan dahan-dahan lang po na hindi natin masagad hanggang doon sa pinakailalim niya, yung, yung mabutasan yung juice doon. So hindi pwede isama yung juice niya guys. So ayan, kuskusin lang natin at ayan, pakita ko sa inyo mamaya kung matapos na nating makuskus, no. Kailangan dahan-dahan ang pagkuskus. So ito na po guys, naka, naka Nakuskus na natin yung mga balat. So ganito po ang hitsura guys. Yan. So yan. So kung mapansin po ninyo, wala siyang kailangang mainit talaga, magiging maluto siya para hindi mangamoy ang ating orange oil. Yan, ganito lang po ang paggawa natin ng orange oil guys. Napakadali lang. So kailangan lang uh, yung makapal na orange ang gagamitin natin para marami tayong uh, makuha na orange oil. Ayan, halo-haluin talaga siya. Hindi siya pwedeng iwanan guys para hindi siya mangitim. Yan, halo-halo lang konti. Yan, mabango siya guys. Ang bango niya. Ang bango. So, ang apoy na ano natin, mahina lang na apoy yung binuk. So, ayan, patayin na natin ang apoy. So, ayan guys, ito na siya guys. Ilipat na natin sa, um, balik natin sa ating mangkok para mapalamig siya. So, kailangan pag lumamig na siya, pigain na natin, salain natin, at ilagay na natin sa bote or garapon. Ayan, mayroon na tayong orange oil. Ito na guys ang ating orange oil. So, ang kailangan po natin dito, palamigin muna natin siya, siya tapos pagkatapos lumamig na, salain natin and ilagay na natin sa bote. Ayan po, mayroon na tayong orange oil. So napakadali lang po gumawa ng orange oil guys. So uh, ganito lang po ang ginagawa ko. Ang sa akin naman, uh, nag nagpatuyo pa rin ako ng, da, ang, ng balat ng orange, tas nilagay ko pagkatapos ko siyang na nasala. So makita ninyo may mga malalaking mga balat ng uh, orange sa aking orange oil. Ayan, makita po ninyo na may mga may malaking balat na nilagay ko sa aking garapon nung nasala ko na yung aking orange oil. So guys, ganito lang talaga ang paggawa natin ng orange oil. O sana po ay nasagot ko yung inyong mga katanungan at pwede na kayong gumawa ng sarili nyong orange oil guys. Ayan po. At maraming salamat sa iyong panonood at kung itong video na ito ay nakakatulong po sa inyo and hindi pa kayo nakapag-subscribe, please do subscribe and paki-hit na yung bell button para sa next nating video. Bye-bye po!